Alam ba ninyo na napakadaming mga gulay sa Pilipinas, ang mga pangalan ng mga gulay sa Pilipinas ay nagmula sa salitang Espanyol? So titignan natin itong mga gulay na ito na Espanyol pala or something related sa Espanyol. Welcome to my channel, Nathaniel Travels. Please subscribe for more videos and check our playlist, Teaching Spanish. Ayan. So umpisahan natin sa paminta or bell pepper. Actually, yung paminta, actually yung mga color black, no? Pero tinatawag din natin siyang parang pimiento or pimento, parang ganyan, no? So, ang pangalan po niyon sa Espanyol is pimiento, yung paminta, okay? Kamatis, ang Espanyol po ng kamatis ay tomate, tomate. So, medyo hindi siya masyadong magkatunog, no? Lettuce, lechuga. Lettuce, lechuga. Medyo almost, okay? Sibuyas, cebolla. Sibuyas, cebolla. Ito is malapit, okay? Bawang, ajo. Bawang, ajo. Masyadong malayo. Pipino, pepino. Pipino, pepino. Ito ang malapit. Ayan. Repolyo, repollo. Repolyo, repollo. So, super, super lapit niya. Okay? Apio, yung celery is apio. So, similar, okay? Or celery, okay? Chitsaro, chicharo. Chitsaro, yung peas. Chicharo, ayan. So, similar siya. Talong, berenjena. Talong, berenjena. Masyado malayo, ayan. Hindi ko alam kung saan nila nakuha yung talong <laughs> na word, okay? Carrot, zanahoria. Carrot, zanahoria. Malayo din siya, okay? Ang basil or sa spinach muna tayo. Spinach, espinaca, espinaca. So, similar siya. Balbas, albahaca. Ang tawag pala natin sa basil is balbas. Kung meron kayong question dito, you can go to our comment section, okay? Albahaca, malayo. Sayote, chayote. So, yung sayote is very similar. Sayote, chayote. Bataw, judia. Bataw, judia. Malayo. Kalabasa, calabaza. Kalabasa, calabaza. Super lapit. Pechay, pechay. Pechay din bang tawag? <laughs> Pechay, pechay. <laughs> Similar.
Bataw, frijol or frijoles. Bataw, frijoles. Malayo. Atis, chirimoya. Atis, chirimoya. Super layo. Guisante, yung green peas. Guisante, guisantes. Guisante, guisante. Same. Saluyot, acelga. Saluyot, acelga. Malayo. Linga, baho. Yung linga is yung sesame seed. Linga. Sa ano, ang tawag nung bata o patani, sa palibot ay puro linga. <laughs> Nakalimutan ko. Okay, bahay kubo. Baho, malayo. Chico, yung fruit is chico din lang sa Espanyol. Totoo kaya to? Chico, chico. Okay, next, artichoke, alcachofa. Medyo hindi siya malayo ng konti, no? Coriander, cilantro, malayo. Garbancia, garbanzo, yung chickpea, medyo malapit. Patatas, patata, or papas, medyo malapit. Prutas, yung cactus fruit, tuna. Ayan. Ano kaya tong cactus fruit na to? Prutas ang tawag natin. Lentejas or yung lentils, lenteja. So medyo malapit naman to. Kale, col rizada. Kale, col rizada. Bok choy, bok choy. Similar siya. Shallots, cebollin. Shallots, cebollin. Castañas, castaña. Ito malapit. Alam niyo ba kung ano yung castañas? Sa Christmas usually ito. Watercress, bero. Watercress, bero. Alam niyo ba yung watercress? Kumakain ba kayo niyan? Tamarillo, tamarillo. Tamarillo, tamarillo. Papaya, pepino de arbol. Pepino de arbol ba ang tawag sa papaya? Well, nakikita ko ginagamit din nila dito ang papaya para sa word na papaya. Okay? Purple carrots, zanahorias moradas. Okay? Turnip, nabo. Alam niyo ba yung turnip? Masarap yan isawsaw sa suka. Nabo ang tawag, no? Turnip is nabo. Another vegetable, fruits, and food, anything. Okay? Baguio beans. Ang tawag po sa Baguio bean is habichuela. Ayan. May mga part din ng Philippines, no, na bichuelas ang tawag or iba yon. Alam ko meron din yung bichuelas.
Sabaw ng sitaw. Meron palang ganun? Oo naman. <laughs> Sopa de frijoles. Sabaw ng sitaw. Ano pa ba? Red pepper. Ang red pepper po is pimiento moron. Pimiento moron. Achara, pepinillo. Achara, pepinillo. Ano pa ba? Singkamas, jicama. Singkamas, jicama. Thyme, tomillo. Thyme, tomillo. Alam niyo ho ba yung thyme? Ginagamit ho niyo ba yan sa pagluluto? Ano pa ba meron dito? Breadfruit. Fruta de pan. Okay? Breadfruit. Alam niyo ba yung breadfruit? Baka hindi pa kayo nakakain yan ng breadfruit. Manga. Mango. Manga. Mango. Similar na similar. Okay? Clams. Almeja. Clams. Almeja. Malunggay. Malanga. Actually, hindi naman ako nakakakita ng mga malunggay. Mga Filipino community lang may malunggay. <laughs> Malanga. Okay. Mais. Maiz. Mais. Maiz. Ayan. So, ayan. Ano pa kayo meron? Pista. Meron ba pista sa Pilipinas? Or pistachio din ang tawag natin? Ang pista daw is pistachio. Ayan. Ano pa meron dito? So, yun. Mansanas. Manzana. Ang peras is pera. Ubas is uba. Ayan. Meron pa ba kayong alam na, ang tawag nito, mga gulay sa Pilipinas, prutas, or mga pagkain na galing siya sa salitang Espanyol? Ito lang yung mga examples natin, no? If I did mistakes, you can correct me. Go to our comment section. Kung meron pa kayong gustong idagdag, pwede rin yung mag-comment dyan sa ating comment section. Don't forget to like this video at pasubscribe na rin sa aking channel at pwede rin yung bisitahin ang ating playlist, Teaching Spanish, okay? Na-share ako ng mga Spanish phrases, words, mga bokabularyo na importante. At kung kayo ay interesadong matuto ng Espanyol, I think perfect itong video na to, ang playlist ko na to, para ma-refresh natin ang ating Spanish at matuto tayo ng konting Espanyol. Ayan. Maraming maraming salamat desde Madrid. Muchas gracias y hasta pronto.